Hello guys, ito ang mga display sa pag-celebrate ng Araw ng Santo Tomas. Guys, yan ang ano ko, ang hometown, Santo Tomas. Kung mag-visit kayo dyan, napakaganda at napakalaki na ngayon ang Municipality of Santo Tomas, Barangay Tibal-og. Ah, galing ng maliit pa ako since nineteen seventy-two, dyan na ako sa Barangay Tibal-og, uh, Municipality of Santo Tomas. Kung makabisit kayo dyan, makabisit kayo dyan, di kayo magsisi kasi napakaganda ang lugar na yan. Tingnan nyo, ang daming display. Yan, may mga tao. Wow, ang ganda naman. Yan, napakaganda, napakaganda talaga guys ang Tibal-og, Barangay Tibal-og. Tingnan mo ang mga display. Celebrate sila ngayon guys ng Araw ng Santo Tomas. Wow, ang ganda. Yan. Since birth, dyan ako nasa Tibal-og guys. Ang galing na akong ano, elementary hanggang mag high school. Dyan ako nag-aaral. Nap- napakaganda talaga ang Tibal-og. Shout out dyan sa ka, anong barangay captain na si Juby Amar. Thank you for watching. Mahaba pa to guys. Tingnan nyo lang. Wow, napakaganda ng mga display. Yan, maraming mga nagbibenta. Maraming mga prutas.